Magandang umaga mga kasari. Ah, andito na naman ako mga kasari. May isi-share na naman ako sa inyo. Araw nga pala ngayon ng Huwebes mga kasari. Ang oras pa lang mga kasari ay ano pa lang, four, four ano, four fifty-five pa lang. Ah, madaling araw ako nagbablog mga kasari kasi may alaga ako sa araw kaya tuwing madaling araw ako nag, ah, ano, nagbablog. Mga kasari, ah, may dalawang banga ako dito mga kasari. Ah, binili ko lang to, ito sa naglalako. Kahapon kasi mga kasari, may naglalako dito sa may barangay namin. Ah, naisip ko, ah, di ba nagpapautang ako ng mga gamit sa bahay mga kasari, naisip ko bumili ng dalawang piraso para ibenta. Alam nyo ba mga kasari, itong dalawang ito may gustong bumili. Ah, kaso lang, ah, binabarat niya ako. Tapos mayroon din gustong umutang nito. Ah, hindi ko alam kung ibibigay ko ba ito sa gustong bumili o ibibigay ko to sa uutang sa akin. Pinag-iisipan ko kasi mga kasari, pag ibinigay ko kasi ito sa bibili ng cash, konti lang yung tubo ko. Tapos pag binigay ko naman ito sa uutang, medyo ano, medyo malaki-laki yung tubo ko. Kaso nga lang, pag utang kasi mga kasari, medyo matagal pa mababayaran. Tapos ito naman, pag binigay ko naman siya ng cash, mabibenta ko agad. Yun nga lang, konti lang yung tubo ko. Kaya nahirapan ako mga kasari kung ipapautang ko ba siya o ibibenta ko siya ng cash. Bahala na mamaya mga kasari kung anong mangyayari mamaya mga kasari, kung ibibigay ko ba siya sa cash o yung ipapautang ko siya. Mamaya kakausapin ko yung ka-, magka-cash nito na pag hindi siya pumayag sa gusto ko ng presyo, ipapautang ko na lang siya. Kasi i-deliver ko pa sa kanila mga kasari, eh, sa kabilang baryo pa siya. Tapos binabarat niya ako, kaya pinag-iisipan ko bahala na mamaya. Pag hindi siya pumayag sa presyo ko nito, yung, yung bibili nito, papautang ko na lang siya. Mga kasari, ah, ito naman yung bin-, pinamili ko kagabi. Ah, kagabi mga kasari, ah, bumili ako ng itlog. Ah, isang tray lang kasi ang binibili ko mga kasari. Bali, ang nangyari, isa't kalahati. Kasi itong binili ko mga kasari, ah, ano, bali, jumbo siya. Ah, ang binibili ko dati, ah, mi-, ano, X L. Ah, sinubukan kong bumili ng jumbo kasi kunti lang naman ang diferensya, sampu lang ang diferensya. Sampung piso lang ang diferensya sa isang tray. Eh, meron siya doong ano, isa't kalahati. Inalok na niya sa akin yung kalahati pati, kaya ang nangyari, isa't, isang tray at kalahati ang nabili ko kagabing itlog. Sa X L mga kasari, ang benta ko sampung piso. Pero dito sa jumbo, sampung piso pa rin ang benta ko kasi may tutubuin pa rin naman ako. Tapos mga kasari, ito naman yung binili ko sa grocery. Dito lang sa barangay namin to. Ako namili nito.
Eh, alam niyo ba mga kasari, itong nasa plastic na ito, nasa nine hundred fifty na ito. Ayan, ayan lang oh. Ayan lang siya oh. nine hundred fifty na yan mga kasari. Kasi nga, dito pa lang sa sigarilyo mga kasari, malaki na ang puhunan natin. Ayan. Apat na kahang sigarilyo. Ayan. Ah, isang kahang Fortune, Marlborong puti, ah, Camel, at saka Marlborong pula. Tapos, ano, kalahating, kalahating tay na ano, ah, Kopiko Blanca, kalahating tay na Kopiko Brown, ah, kalahating tay na Creamy White. Tapos, isang tay na ano, ah, kape na stick. Tapos, Lucky Me Beef, apat. Apat-apat lang ako kung bumili mga kasari para lahat ng kailangan ko, mabili ko siya. Ayan. Kanton na ano, kulay red. Apat lang din. Tapos, chili mansi. Ayan, apat lang din. Bali, yan. Yan lang lahat mga kasari. nine hundred, ano na yan, nine hundred fifty. Ayan mga kasari, uh, yan lang ang ma-share ko sa inyo ngayong araw na ito. Dalawa ba? Ayan mga kasari, uh, may nakakuha na ng aking dalawang ano, dalawang banga. Kaso nga lang utang lang pero okay lang yun. Kasi mas maganda nga yun mga kasari kasi medyo malaki-laki ang tutubuin ko dito pag utang. Alam niyo ba mga kasari, ah, ang kumuha nito, ah, araw-araw niya hinuhulugan ng ano, araw-araw niya hinuhulugan ng twenty pesos. Pero okay na rin yun mga kasari para yung, yung mga hulog nila, na i-rolling ko sila sa ibang items pa. Ganon din yung kumuha sa akin ng panty at saka ano mga kasari, panty at saka thermos. Ah, araw-araw din naghuhulog. Kaya yung mga hulog nila talagang niro-rolling ko sa ibang items para tumubo ng tumubo yung ano, yung pera.
Tapos yung iba namang items mga kasari, mayroon namang naguhulog na ano, alingguhan, may kinsinas katulad ng aking peanut. Kinsinas yung bayad nila kasi kinsinas ang sahod nila, kaya medyo matagal-tagal yung ano, pag kinsinas matagal-tagal umikot yung pera. Buti na lang mga kasari, ah, yung iba araw-araw naguhulog kahit paano napapaikot ko yung ibang pera na hinulog nila. Alam niyo ba mga kasari, nanghihinayang talaga ako mga kasari kahapon kasi dapat marami akong nabibili nito. Kaso nga lang yung pera ko mga kasari na hinihintay, hapon pa magbabayad. Tapos dumaan ito kahapon, tanghali, eh ang pera ko three hundred lang, kaya dalawa lang yung nabili ko. Nanghinayang ako mga kasari kasi marami silang nag-aagawan ngayong araw na ito. Maraming may gusto nitong tinda kong banga. Kaya nanghinayang talaga ako mga kasari eh. Ano pa naman yan mga kasari, ah, minsan lang may dumadaang nagtitinda ng ganyan. Sa isang taon siguro isang beses lang may nadaang ganyang nagtitinda dito sa barangay namin. Ayan mga kasari, ah, niready ko na yan dyan kasi ah, maya-maya kukuhanin na yan ng ano, ah, kumuha niyan. Ngayon naman guys, ah, lalabas muna ako guys at kukuhanin ko yung binili kong peanut dun sa inaangkatan ko ng peanut. Ah, medyo madilim-dilim na ngayon guys, oh, kasi mag alas sais na ng gabi ata ngayon. Ayan guys, andito na ako sa labas guys, papunta na ako dun sa pinukuhanan ko ng peanut. Madilim na guys. <laughs> Pupunta ako dun kay Kuya Ande. Kukuha akong peanut. Ma- madilim na guys kasi ngayon lang ako nakalabas. Tinakasan ko nga lang yung alaga ko. Tapos kaninang umaga pa yung pinapakuha sa akin ni Kuya kasi yung isa na yun bayad na. Bali dalawa kasi yung kukuhanin ko ngayon. Bayad na yung ano, bayad na yung isa. Bali yung isa kasi guys. Kaya sinabi kong bayad na kasi ano yun, pinapalitan ko kasi sa kanya yung isa kasi masyadong malagnaw. Kaya sabi ko, kuya, palitan niya. Kaya bali dalawa yung kukuhanin ko ngayon. Tapos yung isa, kumuha na rin ako ng isa kasi sabi niya may isa pa daw na natira. Kaya kukunin ko na rin yung isa. Be, nandyan si, ay, nandyan si papa mo? Ah, pero nandyan yung peanut. May nakikita kang peanut dyan. Dalawa, bali dalawa. Ayun pala. Yung peanut, alam na niya yon. Ha? Alam na niya yon kasi sabi, pinap- kanina umaga pa niya yung pinapakuha sa akin. Dalawang peanut. Ano, yung isa kasi yan, pinapapalitan ko lang sa kanya. Tapos yung isa lang ang babayaran ko ngayon. Kasi pinapapalitan ko lang yan sa kanya yung isa. Nagbablog kasi ako ate, kaya nakabidyo ako. Hindi naman kita yung mukha mo. Ayun guys, nakuha ko na guys. Ah, dito ako sa kabila dadaan guys kasi dadaan muna ako dun sa anak ko. Ah, hihingi ako ng sabaw para dun sa apo kong alaga. May ulam, ang ulam kasi nila nilaga. Kaya hihingi ako ng ano, hihingi ako ng sabaw. Bumili lang kasi kami ng ano, bumili lang kasi kami ng lutong ulam kanina. Hindi kami nagluto kanina tanghali.
Buti na lang yung anak ko guys, ano, nagluto sila ng ulam. Ayan, makahingi, makakahingi ako ng ano, sabaw. Teroy! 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 Ah, chika, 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 chika. Ang ganda naman ng ngiti eh. Ang ganda na ng ngiti niyan eh. Ayan guys, pauwi na kami guys. Sinundan ako ng apo ko. Halika na, hi ka muna, hi. Hi ka muna. Oh, tabi, tabi, tabi at may ano. Ayan guys. Dali, dali at may papasok. Oh, makakapakan yung aso. Ayan guys, hanggang dito na lang muna tong vlog ko. Maraming salamat sa panonood at suporta.